Oh, ayan si Itay Mike. Hello, shout out sa lahat. Andito kami ngayon sa G S I S Theatre. Supporting JEPROKS Musical ni Itay Mike. Ayan, oh. <laughs> Ayan, Ma'am Abby and Sir Marcos. Ito, favorite couple ko to. Sobrang sweet. Sobrang sweet ang dalawang yan. Oh, <laughs> T-shirt na JEPROKS, Mike Hanopol Music. Yan. Sa mga gustong umorder, pwede po kayong umorder dyan, okay? Ayan. Ito yung vinyl ni Sir Mike Hanopol. Kinanta daw ko. Kumanta raw ng Hagibis, mga babae. Ano Sir Mike? Puro babae daw ang kumanta ng Hagibis.
Hagi Babes tawag doon.
<laughs> Hagi Babes, yan.
Hagi Babes.
Okay. Okay. Mm. Ayan, dali. Ito, ito. Yung ano, ticket mo. Oh, ayan, oh.
Ay, baliktad pa.
Oh. Ano ba, ipipicturean ko ba? Hindi ako marunong eh. O siya, sige.
Kumano lang ako sa'yo.
<laughs> Living National Treasure. Okay. Ay, sige po. Oh, tapos babay na. Ayan ang ano.
Wow.
Yes! Yan oh!
Tao, lumaki sa hirap, merong laki sa layaw, puro sarap. Sa bayan, asa na'y gahangan, malakas sa inuman, istorbo sa daan. Meron pa kaya pag-asang magbago ang taong lumaki sa layaw? Laki sa layaw, laki sa layaw, Jeproks. Laki sa layaw, laki sa layaw, Jeproks. Laki sa layaw, laki sa layaw, Jeproks.